Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. For today's episode, mapapanood mo ang mga hayop na nasobrahan ng talino. Mula sa ibon na nanakaw ng pera hanggang sa unggoy na nakakita ng baby. Ilan lang yan sa inyong mapapanood for today's episode. Simulan natin ang kwentuhan sa mga unggoy na mahilig maligo sa hot spring. Ito ang mga snow monkey at makikita sila sa Jigokudani Monkey Park sa bansang Japan. Tuwing panahon at taglamig, ang mga unggoy ay nagbababad sa mainit na tubig. Ito ang kanilang paraan upang labanan ang malamig na klima. Kada taon, maraming turista ang pumupunta rito, makunan lang ng picture ang mga cute na unggoy. Wow! Parang ang sarap ng buhay ng mga unggoy na to ah! Sa isang zoo sa Indonesia, nahulog ng turista ang kanyang eyeglass sa loob ng hawla ng orangutan. Nilapitan ito ng unggoy at saka kinuha. Laking gulat nila nang sinubukan itong suotin ng unggoy. Parang gumwapo ata ang unggoy dahil sa shade. Buti na lang at nagsawa din siya kaya hinagis niya ito pabalik sa turista. Tumungo naman tayo sa Edinburgh Zoo para makilala ang penguin na si Nils Olav. Sumikat siya noong twenty sixteen dahil siya lamang ang hayop na binigyan ng titulo bilang brigadier. Magiting na pumila ang mga sundalo bilang pagkilala sa pambihirang penguin. Meron siyang mensahe sa lahat ng sundalo. Nakakita na tayo ng taong magaling magbalanse, pero nakakita ka na ba ng aso na kaya rin itong gawin? Ito ang aso na si Guti, isang Boston Terrier, at talento niya ang magbalanse ng bola sa ilong. O di ba? Ang galing! Masarap ang sumakay ng sleigh at alam mo ba na pati ang mga aso ay mahilig din rito? At aba, hindi na nakontento at nakaisa pa na sakay ang aso. Sana all makaranas ng snow. Ang ibang pets ay hindi mahilig sa sports. Sa halip, mas gusto nilang umupo buong araw. Sumikat ang pusa na to noong twenty fifteen dahil para siyang tao kung umupo.
<laughs> Yes, he did.
Kung pupunta ka sa tindahan, huwag mong ipapatong ang iyong pera basta-basta. Baka kasi may ibon na dumapo at nakawin ang iyong pera. Maswerte ang may-ari sa ibon na to.
Maraming tao ang guilty sa ganitong posisyon ng tulog. Pero pati pala ang aso ay mas malala pa kung datna ng antok. Gaya ng tuta na ito na walang pakialam kung paano siya matutulog. Meron ka bang kilala na ganito kalakas humilik? Hindi ko inakala na maski ang aso ay sinusumpong ng bangungot. Gaya ng aso sa video na kumakahol habang kumakaway-kaway pa ang buntot. Nakakatakot kaya ang panaginip niya? Sa mga nagsasabi na bobo ang tupa, nagkakamali ka. May mga tupa na sa sobrang talino, kaya niyang magbukas ng gripo. Kahit patayin pa ito ng kanyang amo, patuloy pa rin siya sa pagbukas ng gripo. Ito naman ang amazing na lawi na sa sobrang ganda, inagaw nito ang atensyon ng nagbibisikleta. Ikaw ba, willing ka ba magpamasahe sa pusa? Dito sa isang resort sa Thailand, may kakaibang masahista na mahilig kumain ng isda. Sabi ng iba, ito raw ang pinakamasarap na masahe. Dahan-dahan nga lang at matulis ang kuko ni Muning. Aba, eh hindi lang naman pala tao ang mahilig magpahilot sa pusa. Maski ang mga tupa ay nag-i-enjoy din. Kung isa kang bata na tatawid sa kalsada, dapat kang magpatulong sa nakatatanda. Kaya huwag niyong gagayahin ang aso na to na kamuntikan ng mabangga ng kotse. Ito naman ang aso na dapat niyong gayahin. Gusto niyang tumawid ngunit naka-red sign pa ang ilaw. Tumawid ang dalawang babae kahit bawal. Pagkalipas ng isang minuto, naging kulay green na ang ilaw. Ito na ang kanyang naging tsansa para tumawid ng ligtas. Ang mga otter ang isa sa pinakamahusay lumangoy sa mundo ng mga hayop. Pero kung uutusan mo silang magmaneho, siguradong papalpak lang sila. Pati pala ang mga oso ay natutuwa sa snow. Kitang-kita sa video na napatayo sa galak ang oso na makakita ng bumabagsak na nyebe. Isa ka ba sa mahilig mag-alaga ng Siberian Husky?
I love you.
Hindi kita masisisi dahil kaya nilang ipakita na mahal ka nila.
Love you. I love you.
Kahit ang puso mo ay singtigas ng bato, siguradong tatablan ka sa I love you ng cute na puppy.
I love you.
Alam mo ba na pati ang mga hayop ay nakikitan sa mga babies? Ito ang nangyari sa isang zoo kung saan namataan ang oranggutan na gustong ikis ang baby. Ang sabi ng unggoy, kamukha daw ng anak niya yung baby. Para sa ating last na video, siguradong maiinggit ka sa buhay ng aso na ito. Ito kasi ang aso na walang problema sa buhay at ang gusto lang niya ay ang mag-relax sa duyan. Kaya kung may problema ka sa buhay, gayahin mo na lang ang aso na ito. Sana ay napasaya ko kayo kahit sa maikling oras. Kung nag-enjoy ka sa video, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Leo Ginto, Almita Kaison, Juliana Martin Vlog, Eugene Minas, Randy Salvo Salvo, Kuis Lance T V, at kay Kelly. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!